Kapag napipikon sila sa jowa nila, gusto nila meron silang matatakbuhang iba. Hindi ko alam kung bakit. Ano ba to? Sakit ba to? Sana sinabi mo na dalawa pala kami para mas ginalingan ko ang paggiling. <laughs> Kayo ah, huwag niyo ilalagay yung sarili niyo sa mga ganyan na kayo ay second. Second talaga. Second option, option, option. Pangit yan, dapat ikaw ang una sa kanyang puso't isipan. Hindi yung kapag bored lang siya, kapag wala na siyang makausap ng ten p m, tsaka kanya tatawagan, ganyan. O kaya naman kapag nangangati na siya, magpapakamot siya sa'yo. Mga ganon. Ay, huwag ganon. Dapat ikaw ang ano, ikaw ang uh, nasa priority lane. Priority! Mamabanggit. <laughs> Marami pa naman ngayon laganap ngayon yung mga mga tao. Sige, hindi na lalaki, pero mga tao na gusto ng reserba. Kapag napipikon sila sa jowa nila, gusto nila meron silang matatakbuhang iba. Hindi ko alam kung bakit. Ano ba to? Sakit ba to? Kailangan na ba natin ng specialista sa mga ganyang klase ng tao? At uh, ang uh, loyalty ay parang ano, kailangan. Kailangan sinasamba kapag loyal. Diba? Hindi ganun yun. Dapat ano yun, automatic yun eh. Talaga, umiikot na naman yung ulo, yung ulo ko talaga. <laughs>
Napayes ka ba sa napanood mo, Yespren?
Alam mo na ang gagawin mo, ha?
Hit like and subscribe.
And click the notification bell para ma-update ka namin.
Kung gusto mo, mag-comment ka pa!
Hindi ka namin iisnabin. Go Yespren!